May isang bata. Siya si Christian. Mahilig siyang makipaglaro sa mga kababaihan. At isang araw, sa kanilang paglalaro, nakilala niya si Edmund. Sa kanilang paglaki, sila ay naging mabuting magkaibigan.
Yes! Panalo ko! Ano, ano na tayo ulit?
Uy, alam mo ba kung paano to? Ha?
One look and then you iba na.
Uy!
Malagkit, pumikit ang tingin ng mata.
Bakit? Alam mo kung paano to? Ayan.
One smile, iba nang ibig sabihin.
Buti ba ba ang init? Init! Ah!
This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Bading na bading sa'yo.
Sa pagsapit ng kanilang graduation, aaminin na ni Christian ang kanyang tunay na nararamdaman para kay Edmund.
Uy, Christian! Nandyan ka pala! Kanina pa kita hinahanap eh. Congrats nga pala. Graduate na tayo. Oh, bakit parang di ka masaya?
Hindi, masaya naman ako. Kaya lang, Malaki na yung magagalawan natin. Magiging busy na tayo. Wala na tayong time sa isa't isa natin. Hindi na tayo mag hindi na tayo makakalo ng P S P. Sino na magtatanggol sa akin? Sino may nag-aaway sa akin? Ganyan na ba yun?
Ano ka ba? Christian, best friend forever nga, di ba? Nandito lang ako palagi. O sige na, hinahanap na ako ni Mami.
Sandali lang.
Bakit? Ano yun?
May gusto ko sabihin sa'yo. Kaya lang, nagdalawang isip ako. Baka hindi ka maniwala. Baka tawanan mo lang ako.
Ano naman yun?
Pre, mahal kita! Gusto ko sigaw sa buong mundo! Na mahal kita!
Mahal din naman kita, pare.
Sabi, pagmamahal mo, kaibigan ba? Kaibigan lang ba?
Oo.
Yun at pero ang hirap! Pero mahal kita! Mahal na mahal kita! Damdamin mo!
Pare, huwag ka naman ganyan. Sige, mauna na ako.
Ganito lang ba? At ang sinamahan natin?
Christian, I'm sorry. Mahal din kita. Pero sana, walang makakaalam ng relasyon na to. Kasi, ngayon lang ako nakapasok sa ganitong relasyon.
Sige, pasensya na. Salamat.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, inamin din ni Edmund na mahal niya rin si Christian. At napagpasyahan na nila na magkaroon ng pasekretong relasyon. Makalipas ang limang taon, si Christian ay naging isang fashion designer.
At si Edmund naman ay naging matagumpay na businessman.
Ay. Hello. Ma, opo. Okay na po lahat. Simbahan, okay na po. Flower arrangement, okay na rin po, ma.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, may sekretong nalaman si Christian.
Invitation, opo ma. Nabigay ko na po lahat. Okay ma, papollow up ko na lang tomorrow. Sige, bye.
Hi, Edmund. Anong narinig ko? Wedding, bulaklak, invitation at yung kasal.
Wala yan, wala yan.
Tara, labas muna tayo.
Hindi ako pwede, busy ako eh.
Sige na, minsan lang naman eh.
Busy ako, please. Huwag mo muna akong guluhin.
Kanino tong singsing na to?
Wala yan, wala yan.
Kanino at para saan tong singsing na to?
Gusto mo ba talaga malaman?
Oo!
Para yan sa kasal ko! Ngayon alam mo na? Masaya ka na?
Kapal ang mukha mo.
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito. Kaso ayaw kitang masaktan. Pero sinimulan mo ko.
Sinaktan mo na ako! Traitor ka!
Ilang minutong nakalipas.
Christian! Wait! Christian, wait!
Bitawan mo ako, nasasaktan ako!
Christian, mag-usap tayo.
Ayoko, wala akong oras kausapin ka.
Please, Christian.
Sige, mag-explain ka! Explain!
Sorry. Sorry sa lahat ng mga nagawa ko. Sana mapatawad mo ako. Hindi ko ginusto ang lahat. Ginawa ko lang sa tingin ko ay tama.
Ganun ba? Naintindihan ko naman. Alam ko saan ako lulugar.
Salamat. So okay na tayo. Sige, ikaw ang best man ko ah.
Sige ba?
Sarah, wear this ring as the sign of my love and loyalty.
Ano? Edmund, wear this ring as the sign of my love and loyalty.
At tuluyan nang ikinasal si Edmund kay Sarah.
By the power of love vested upon me, I pronounce you husband and wife.
Picture, picture!
Habang si Christian naman ay nakahanap ng panibagong pag-ibig sa katauhan ni Justirini.
Hindi. Ikaw ah!
Seryoso mo na seryoso eh. Joke lang yun.
You are my first romance, and I'm willing to take a chance that till life is through,
And you are my last. I've learned from the past. I'll still be loving you.
I will be true.
I will be true.
Just a promise from you
Only to you.
From the very start.
From the very start.
From the very start.
From the very start.
From the very start. Please be careful with.
I'll be careful with
my heart. Oh.